Hello mga ka-BCmind. So ngayon mag-testing tayo sa ating panel na na-install. So lahat ay na-fix na natin yung mga devices. So lalagyan natin ng supply temporary. Yung L, yung line, N ay neutral. So wala pang power supply na permanent ito. Yung cable na tatlo na yan, yan ang permanent supply. Pero wala pang panel board sa electrical. Kaya inaabang lang natin. So ngayon, ang loop muna yung i-testing natin, yung side A. Yan ang testing natin kung may supply bang babalik dyan sa panel. So ang pag-testing dyan, kung saang device huminto ang power supply, so doon sa susunod ay may problema ang cable. Kapag dumiretso naman ang power supply dyan sa cable na yan na babalik sa panel, ibig sabihin yung loop natin ay walang problema. Okay.